Teka muna ha, uh, tayo po'y magfa-follow up dito ho sa uh, senior high school student ng uh, Our Lady of Perpetual uh, Succor College. Uh, nag-collapse po itong batang ito at uh, nag-seizure nitong uh, Sabado sa gitna ng intramurals. Alamin natin kasi hindi pa talaga buo yung detalye. Nasa linya po natin ang uh, N C R Deputy Secretary General ng Student Council Alliance of the Philippines, uh, si Miss Nina Laron. Miss Nina, maganda magandang araw.
Uh, magandang araw po sa ating lahat, no? Ayun po.
Hi, Miss Nina.
Ako po si...
Um, al- alam nyo na ho ba yung pinaka-latest dito sa batang ito na uh, kum- kum- kumusta na ho yung kaso, dahil we understand na and uh, we realize na kayo rin po ay isa sa mga tumututok sa kaso na yan, uh, Miss Nina.
Ayan po, sa kasalukuyan po, no, ang kausap lang po natin ngayon ay ang Student Council, ang Senior High School Student Council ng O L O P S po, no? Um, uh, limitado lang din po ang impormasyon na aming nakalap dahil nga po hindi pa rin po nagbibigay ng impormasyon ang uh, school at pati na rin po ang pamilya po ni Sean.
Hmm. Yun hong uh, may hawak ng kaso, yung pulis po.
Hindi pa rin po kami nakapag-ugnayan sa kanila dahil nga po limitado lang din po yung nabibigay sa aming impormasyon ng Student Council po.
Ah, ganun ba? O sige, uh, Miss Nina, paano ho ba? Paano ho ba nangyari? Ano ho ba yung kwento din eh? Baka mas uh, may madagdag po kayo na impormasyon na alam po namin na dito po sa balita namin. Go ahead po, Miss Nina.
Ayon po sa Student Council, no, na nakausap po namin itong nakaraang araw, no.
Hmm.
Ang intramurals ay nangyari during the afternoon shift dahil dalawa ang shift, uh, shifting ng university, no.
Oo.
Habang yung mga students ay naglalaro daw ng basketball, no, bigla itong natumba si Sean.
Oo. Oo.
Nagkagulo yung mga students dahil daw po ay inakalang uma-acting lang yung siya dahil sa laro. At bigla daw itong natumba at nangisay.
No. Okay. Oo.
Nilapitan ng ilang mga teachers at students at yung iba ay hinawakan din si Sean during the seizure. May mga ilang students daw po na nag-call for help para kay Sean at yung ilan ay pinalabas ng guard dahil hindi daw, uh, hindi pinalabas ng guard dahil hindi pa daw nila oras ng labasan, no?
Oh.
Hanggang sa dumating yung emergency respondents at doon pa lang nakuha yung students. But unfortunately, no, uh, in-announce na dead on arrival na po nakarating si Sean.
Ah, uh, ang nakarating ho na balita sa amin, uh, wala ho yatang uh, medical team na nakatutok doon sa intrams. Uh, totoo ba yan?
Yes po, uh, ganun din po yung nabanggit sa amin ng Student Council na walang uh, medical response na nakatutok doon sa students where in fact dapat ay uh, they have the duty to care for their students, especially during the physically demanded, uh, demanding events like intramurals like this.
Opo. Oo, oo. So ibig sabihin, maski ambulansya, wala ho nakatutok, uh, Miss Nina.
Wala po, ayon po sa aming impormasyon.
Nako, eh ano ho, ano ho ba ang ano, ano ho ba ang uh, history ng batang ito? Talagang may sakit ho ba siya? Ano ho ba sabi ng pamilya?
Ah, sa kasalukuyan po, no, hindi pa rin po nagbibigay ng impormasyon yung pamilya ni Sean. Kagaya din po ng nabanggit ko kanina, limitado lang din po yung alam ng Student Council kung sino po yung uh, na direct po namin kausap po.
Oo. O eh bakit daw, uh, Miss Nina, palagay mo ano ano anong rason? Bakit parang uh, hindi hindi rin kami makakuha ng uh, ng mga karagdagan na detalye at saka update doon sa kaso, uh, Miss Nina?
Um, sa kasalukuyan din po, na nabanggit po ng mga students na alam naman po ng students yung mga um, kasalukuyang kaganapan sa eskwelahan. No? Da- ngunit takot sila.
Oh.
Takot sila magsalita doon sa kanilang admin. Takot sila na labanan din kung ano, da- kung ano yung impormasyon na alam nila. No? Dahil uh, sa pagkakaalam din po natin, no, limitado lang din po talaga yung alam nating impormasyon. Limitado din yung ibinibigay sa students. Limitado lang din yung inilabas ng admins at ganoon din po yung sa pamilya po.
Wala ho kayo nang mamonitor na sinampahan na ng kaso kasi buhay ho pinag-uusapan din eh, uh, Miss Nina eh.
Ah, uh, yes po. Um, nitong kagabi lang po na nagpaulat po ng impormasyon uh, sa amin na nagbanggit na rin po na uh, sa kasalukuyan po iniimbestigahan na rin po ng police officers itong uh, nagganap po na insidente.
Oh. Oo. Na-monitor nyo ba itong sinabi ng eskwelahan na unforeseen and isolated?
Ah, uh, yes po.
Mm-mm.
And hindi po natin ito nakikita na un- un- unforeseen event, no? Dahil nga po, school should always have qualified medical professionals on standby, no?
Ye- yes. Oo.
Especially during school sanction activities, and the lack of their immediate medical assistance and uh, proper emergency protocols is unacceptable and a clear sign of institutional neglection, no? And this O L O P's response, calling this as unforeseen and isolated case, is an insult to Sean's memory and to every student who deserve a safe learning environment.
Oo nga, napakalungkot naman yan. Um, dun ho sa pag-iimbestiga po ninyo, sa grupo po ninyo, uh, wala hong uh, kahit na sino or any medical equipment na nakatutok po dun sa intrams na nangyayari na yan. It's a, it's a uh, sports event ho yan eh.
Ay, yun din po yung kinababahala namin, no? Dahil ang nakarating din po sa aming impormasyon, ang tanging teachers lang po ang nandun, nakaantabay po, at iilang mga students.
Oo.
At nung sinubukan pang lumabas yung mga students para magtawag ng emergency help, ay pinagbawalan pa silang lumabas dahil hindi nga daw nila oras ng labasan pa.
Oo. Kahit na may nangyayaring ganun.
Opo.
Ay, napakalungkot naman yan. Hindi ho ba kayo nakipag-ugnayan dun sa... Kasi merong mga student council ang bawat uh, ang bawat eskwelahan. Wala wala ho kayong uh, engagement sa kanila, wala ho kayong communication sa kanila?
Actually, sila po yung nakakausap namin at yung impormasyon po na ito ay galing din po sa kanila.
Meron ho bang uh, sanction o meron bang order ang teach ang ang, ang uh, eskwelahan na bawal magsalita yung mga estudyante?
Nagbanggit po ang Student Council na hindi pa rin po sila gustong pala- magpalabas ng impormasyon patungkol dito dahil ultimo pamilya daw po ni Sean ay hindi pa rin po naglalabas ng information.
Ala. Ah, okay. Siguro sa siguro mas magandang hingan din natin ng uh, update yung mga pulis na humahawak sa kaso, Miss Nina. Ano, kayo ba yung nakipag-ugnayan sa pulis? O <laughs> ayaw rin kayo? Imposible naman. Baka, binig, binibigyan ba kayo ng update ng uh, mga pulis, uh, Miss Nina?
Uh, sa kasalukuyan po, wala pa rin po talaga kaming hawak at ang tanging kausap namin ay ang Student Council lang po, which is sila din po ay wala ding information na nakakalap patungkol po sa incident.
Yeah, naku po. Wala akong next step na pupunta kayo dun sa mismong uh, uh, presinto o sa mismong uh, pulis na may hawak ng kaso na uh, wala akong siyang uh, uh, update?
Actually, on our team po, we are planning po na pumunta din sa wake ni Sean and makipag-ugnayan pa po sa mas, uh, mas may alam doon sa incident po.
Oo. O siya, o sige, di uh, makikibalita na lang kami, Miss Nina, kung ano man ang mga bagong impormasyon na makukuha ninyo dito sa uh, D W I Z.
Thank you so much po.
Okay, maraming maraming salamat, uh, Student Council Alliance of uh, the Philippines. Uh, si Miss, uh, siya po ang N C R Deputy Secretary General, si Miss Nina Laron.
Ronda Pilipinas.